Sunday, December fifteenth, two thousand twenty-four. So as of now guys, hindi pa rin kami tapos maggupit ng aming mga sibuyas. So madami ito guys. Nung Tuesday kami dito dumating. Kaso lang medyo mahirap siya gawin kasi basa siya. So ayan siya guys. Kaya medyo nahirapan kami na gawin. So may mga na-dispose na rin naman kami. Pero meron pa rin talagang tira kasi yung iba kasi binalatan na lang namin para at least may mapakinabangan pa. So okay naman siya kahit papano. Kaso lang basa lang talaga, mahirap gawin. So kaya inabot kami ng ilang araw. So Tuesday, Wednesday, um, Thursday, Friday, Saturday. So pang six days na namin ngayon guys. Hindi pa rin tapos. So bukas naman coding ako. Kaya ayan, magtulungan kami here kasi yung iba nagtitinda, kami naman nagugupit, dalawa lang. Kaya nahirapan kami kasi uh, madami ito eh. Bali, one thousand two hundred fifty kilos. So kaya ganyan siya matagal at basa.